For today's mini vlog nga pala, tara't samahan nyo kami papuntang Pook Port sa Kalibo. Dahil doon nga pala namin kukunan ng litrato yung pamangkin namin na magfi-first birthday na. Pero hindi ko na nga rin pala naisama sa vlog na to yung pagkuha namin sa kanya ng litrato. Dahil yung ginagamit ko nga pala sa pagbablog ko na cellphone ay yun din nga pala yung ginamit sa pagkuha ng litrato sa kanya. Bago nga pala kami dumiretso doon sa Pook Port, ay dumaan nga muna kami rito sa seven eleven sa labas ng Marson Hotel. Kaya rin nga pala pumunta kami rito sa seven eleven dahil bibili nga muna kami rito ng mga inumin namin. Dahil pagkatapos nga pala namin kunan ng litrato yung pamangkin namin ay tamang tambay lang din naman kami doon sa Pook Port. Dahil wala nga pala kaming dala mga inumin kaya ito na lang yung binili namin dito sa seven eleven. Kaya tubig tsaka soft drinks na lang yung pinagkukuha namin rito. Dahil wala nga rin pala kaming dala mga chichirya kaya kumuha na nga rin pala kami. Para meron din nga pala kaming kukutin habang tumatambay sa Pook Port. Nagulat nga pala ako dito sa binigay ng kapatid ko dahil Red Horse nga pala yung nadampot niya. Dami ba naman ang pwede niyang kunin ng mga inumin, eh ito talaga yung napili niya. Bumili na nga rin pala kami rito ng eco bag, eh baka ang paper bag pa nga pala yung paglagyan, eh baka mabutas pa. Para isang lagayan na nga rin pala yung mga binili namin dito sa seven eleven. Pagkatapos nga pala namin makapagbayad ay dumiretso na nga rin pala kami rito sa Pook Port. Dahil kailangan nga pala namin dito makarating ng maliwanag pa para makuna namin ng litrato yung pamangkin namin. Hindi na nga rin kasi maganda kumuha ng litrato kung madilim na nga rin pala yung kalangitan. Kaya inagahan talaga namin dito yung pagpunta. Kaya nung nandito na nga rin pala kami ay pamangkin nga pala namin ay agad nga pala pumunta sa dagat. Dahil tapos na nga rin pala namin kuna ng litrato yung pamangkin namin kaya inayos na nga rin pala rito yung madala namin pagkain. Meron din nga pala kami dyan dalang cake na ginamit nga pala para sa birthday shoot ng pamangkin namin. Ito ko na nga rin pala in-unbox yung binili ko nga palang hopya sa TikTok. Sa mga gusto nga pala dyang umorder ng hopya ay punta nga lang pala kayo sa TikTok account ko. Dahil doon nga pala sa TikTok account ko i-upload yung pag-unbox ko ng hopya. Habang tumatambay nga pala kami rito sa Pook Port ay nagpicture-picture nga muna kami rito. Dito nga pala kami pumesto malapit sa dagat para mabantayan na nga rin pala namin itong dalawang bata. Dahil pagdating pa nga lang pala namin dito ay naligo na agad sila sa dagat. Pang naliligo nga pala sa dagat yung dalawa naming pamangkin ay kami nga pala ay tamang tambay lang dito sa gilid habang kumakain nga pala ng mga dala namin pagkain. Wala rin nga pala sa plano yung pagpunta namin sa Pook Port ngayong araw. Pero habang kumakain nga pala kami ng tanghalian ay nagkayayan nga pala kami na pumunta rito sa Pook Port. At dito na lang namin kunan ng litrato yung pamangkin namin na magbe-birthday. Pagkatapos nga pala namin sa Pook Port ay dumiretso nga pala kami rito sa Gaisano Grand. Dumaan nga lang pala kami rito sa Gaisano Grand dahil meron nang bibilhin yung bunso naming kapatid rito na gagamitin nila sa school. Nagbabaka sakali nga lang pala kami na meron ditong kailangan niya. Dahil yung iba nga daw niyang mga kaklase ay naghanap na nga rin daw sa iba kaso wala talaga silang makita. Sana lang talaga ay meron nga pala dito para hindi na nga rin kami maghanap sa iba pa. Sakto nga rin pala pag akyat namin dito ay meron na agad siyang nakita. Hindi na nga rin pala kami maghahanap pa sa iba. Dahil meron nga pala dito kaya nagpasabay na nga rin pala yung iba niya mga klase sa kanya. Dahil meron nga pala kami rito nakitang salamin kaya nag-video-video muna kami rito. Nung nakababa na nga rin pala kami ay naalala ko nga pala na wala na nga rin pala akong stock ng sabon. Kaya dumaan nga muna ako rito sa grocery para makabili ng sabon ko. Kaya nung okay na nga rin pala lahat ng mga kailangan namin, kaya luwas na rin kami rito sa Gaisano Grand para makauwi na nga rin pala kami dahil madilim na nga rin pala sa labas. Kaya dito na lang muna, paalam!